What's up guys? Ikutin natin yung uh, Ortigas. Katitila lang ng ulan guys sa Bagyo Kristine. Pero sa ibang lugar mga babaha na eh. O, kayo guys dyan ha, mag-ingat-ingat kayo. O, kasi babaha na daw eh. Buti sa amin dito sa Metro Manila hindi ganong kalakas ang uh, ulan saka yung hangin. Pero at the same time uh, si government pa rin suspendido pati klase ng mga bata. O, ingat-ingat kayo guys ha. O, pero bago yan guys, mag-subscribe muna kayo ha. Salamat. Oh, Garnet Road guys, Garnet Road. So, tingnan niyo yung Garnet Road. Marami pa rin tao pumasok kahit uh, may bagyo eh. Oh. Wala pa rin, di pa rin nabawasan yung uh, tao. Ang nabawasan lang yung mga government nagtatrabaho. Pero matao pa rin guys kahit may bagyo eh. Hmm? Ang bagyong Kristine. Pero maaga nga lang nagsawi, nakikita nyo naman. Oh. Uh, alas tres pa lang ng hapon pero yung ibang mga empleyado pauwi na. Pero ako mamaya pa kami. Alas sais pa kami uuwi. Pero ingat-ingat kayo guys, lalo na dyan yung mga nasa Bicol. Oo. Eh, may nabalitaan kanina sa mga balita, nasa ano, bubong na yung baha. Tapos bandang Visayas, sa lugar namin, sa Samar, nako. Malakas ang bagyo, mataas ang baha. Kaya ingat-ingat kayo guys. Mas, mas, mas maganda na yung nag-iingat. Uh, liko tayo dito sa Mayrobi. Titingnan natin kung uh, ay hindi, diretsuhin lang natin doon tayo sa may uh, F. Ortigas Junior Road, dating Emerald. F. Ortigas muna tayo guys. Buti nga sa amin dito sa Metro Manila guys, hindi ganun kalakas ang ano eh, ang ulan. Tapos ang hangin, halos wala lang hangin. Pero yung ulan, hindi naman talaga bumaha eh. Ano lang eh, pahapyaw lang na ulan eh. Oh, tingnan niyo yung ano, yung Ortigas, dating Emerald Avenue. Oh. Ito guys dito, pag Sabado Linggo, sarado ito rito. Ah, kapag uh, tinda ka dito ng mga pagkain, marami nagtitinda dito guys ng pagkain. May mga pahan, paupahan dito ng uh, bike, mga bata naglalaro. Kaya kung malapit lang kayo dito, pwede kayo dito guys mag-jogging-jogging. Pero hindi naman ganun ka, ka ano tong street na to kahaba, pero maluwag kasi kabilaan.
Aga nga lang, ito may mga tao, alas tres pa lang nag-uwian na eh. Dito yung, yung may satellite na yan guys, yan yung Star F M radio station. Pasok tayo ng Sapphire Road guys. Tingnan natin kung may mga baha sa Ortigas. Wala rin eh. Pag diniretso mo to, Robinson Galleria. Tataas ng uh, building sa Ortigas guys, no? Uh, alam nyo ba ang Ortigas Center, isa sa pinakamayamang lungsod sa buong Pilipinas? Kung hindi ako nagkakamali guys, ang uh, Ortigas Center, nasa top five yan, pinakamayaman sa uh, buong Pilipinas. Kaya nga guys, yung mga public public school dito, yung mga nag-aaral sa mga public school, libre yung uh, tuition. Siyempre normal naman talaga yan na libre ang tuition sa public school. Kahit naman talaga saan yan. Kaso lang dito, may uh, libreng uh, uniform, libreng sapatos, libreng bag, libreng uh, mga notebook, papel, lahat libre. Hindi naman, hindi man kasya siya uh, buong isang taon ang uh, notebook at saka lap papel, pero yung bag, palagay ko naman hindi masisira sa isang taon lang. May kapote pa nga guys, may flashlight. Uh, kaya ganun kayaman ng uh, Pasig. Saka isa doon, ang namumuno ng Pasig, si Mayor Vico Sotto. Eh, magandang ano, magandang uh, pinuno. Kaya nga. So yan. Ganun ang Ortigas pag may bagyo. May pasok pa rin. Kaso lang, aga nag-uwian. Kita nyo naman yung mga tao nasa ano na eh. Nasa labas na. Diba naglalakad na pa uwi eh. Pasok tayo dito guys sa ano, sa Ruby Road. Uh, diba? Ay, yan epekto ng ano, bagyong Kristine guys, hindi dito sa Manila tinamaan. Ulan lang na parang katiting lang na ulan. Sana bukas guys wala na to eh. Sana malusaw na yan sa uh, Jesus name, malusaw na sana yan.
Ganun lang. Pasok naman tayo guys sa ano, Opal. Ayan. Opal Road. Oh, wala rin baha oh. Hindi siya ganun ka-traffic. Hindi naman talaga guys matraffic dito sa ano eh, Ortigas eh. Ang uh, madalas lang mag-traffic dito yung street ng ano eh, uh, A D B, A D B Avenue at saka San Miguel Avenue, kasi yun yung mga ano dito eh, pangunahing uh, kalsada ng uh, Ortigas. Nasaan traffic? Ganda pa ng kalsada. Pasok na tayo dyan sa Tupas, pero ganyan lang yung Tupas na yan. Maiksi lang yan. Malayan Plaza guys. May hotel na rin dyan. Baka nandito kayo, gusto nyo mag-check-in sa uh, Ortigas, ang Malayan Plaza, isa yan sa pwede ninyong tulugan. Katabi lang yan, kaharap lang yan yung uh, podium. Mm-hmm. Lapit lang din yan sa Mega Mall. Oh, yan, hindi siya ganun kano guys. Oh, ganun lang epekto ng bagyo dito sa Manila. Sana dyan sa mga lugar ninyo, ganun lang din yan. Pero hindi eh, nakikita ko sa ano eh, sa mga balita, malala talaga sa ibang lugar eh. Lalo na sa bandang uh, Bicol guys, yung mga taga Bicol, mag-ingat kayo ha. Mm. Ito guys, ano na to, A D B Avenue na to. Tingnan nyo A D B guys, oh. Wala rin. Awa dito, maganda naman ang ano dito sa Manila ng bagyo. Hindi siya tinamaan, sana hindi na dumating dito yan. So yun lang guys, maraming maraming salamat po. Please subscribe and uh, nagustuhan nyo yung video, like nyo na rin po. Ortigas Park guys. So, kahit pa paano may park dito sa Ortigas ha. Uh, mga Ortigas yan. Mga dating namumuno ng uh, Ortigas Center, yung mga founder. Pag uh, kayo tanghali, gusto nyo magpahinga, may mga upuan dyan, no? May kape, may seven eleven.
Ayan, may mga upuan dyan, ayan o. May uh, kapihan, seven eleven. Pwede kayo dyan kumain. Dito, dito sila. Marami akong nakikita dito kumakain. Ayan o, mga upuan na yan. Sa pagkatapos nyo ika, kumain, basura nyo siyempre. Tapon nyo, may basurahan dyan, nasa gilid lang. Ayan, ayan, ayan sila. Mga, diyan pa nga si Manuel L. Quezon guys, oh. Tsaka, ayan yung ano, yung Quezon, mahan, ah, dati pala guys, ang pangalan ng Mandaluyong, Hacienda de Mandaluyong, iba yung spelling, ayan oh, ayan.